Naku po, ay hindi ako magpapahiram pag ganyan. Ay naku po rin, eh, ako hindi rin manghihiram sa inyo pagkagayaan. Ay, biruin ninyo, ako gahoy nasa saan litra na? Nasa A, B, C, D. Ako'y may mga listahan ng aking mga paghihiraman. Ano ho, at ako'y nasa sa letter D palaang, ano ho. At saka wala rin naman ho kayo sa aking listahan ng paghihiraman. Dahil ho, ako ho ay bago manghiram, ay ako'y nagpapasurvey muna. Aalamin ko muna, kikilatisin ko muna aking paghihiraman kung ito bagay mabait bagay itong aking paghihiraman na ito. Ito baga ay napayag ng isang tao na ng aking hihiraming gamit sa kanya. Tapos, syempre, kung ako'y manghihiram ng gamit, kikilatisin ko din yung gamit na aking hihiramin. Kung ito bagay tuga pa, baka mamaya naman, eh, sira-sira naman ng pinapahiram. Kaya pala ipinapahiram dahil, ay, alam niyo, nasira na pala. Ganyan. Syempre, gusto ko, gayon, malinaw, ano ho. Tsaka ako ay may kontrata, ano ho. Nagbibigay ako ng kontrata pagka gayon, pag ako'y manghihiram. Para, kumbaga, ito ang kasunduan natin, ganyan, ilang ano ito, ilang taon bago isauli, gayon ho ako, ano ho. Tsaka kapag naman isinasauli ko, eh, ayos naman din eh, ayos naman, may napapagsaulian naman ako na ayos pa. Kaya, absuelto ho kayo. Wala ho kayo doon sa aking listahan. Ayan, ayos.